Hi guys! Hi guys, ngayon
Guys, pupunta kami kay Mano. Dadala namin ng pizza. Galing kay Ate Bea. Thank you so much.
From London. So guys, wag na po natin kunin yung pinalaundry ko sa isang taon na lang.
Saan ka nag-construction, bebe?
Sa amin, bebe.
So guys, papunta kami sa Maria Paz ngayon. Dadalhin yung pizza, guys. At dahil wala akong motor, sakay na lang ako kay Kulot. Ayan. Busog na naman ang babaeng masikip. Wait lang, tinan ko nga maganda.
Anuin mo nga si Besh Beshi. Dito ka, layo mo, hindi ka
Hi guys!
Hi guys, thank you Ate Bea.
Ate Bea, thank you so much. At nabusog mo na naman ang babaeng masikip.
Thank you, Ate Bea.
Ilang Bea kaya nabanggit?
Ilan kayang pangalan ni Ate Bea ang nabanggit? Nakailan na guys? Comment down below. So guys, nandito na kami sa bahay ni na Masikip at baka naman masabi na kapag siya'y susunduin ng on the spot ay inam. At bago pag kami may mga pizza-pizza ay hindi naman madalhan. Kaya ngayon dadalhan namin siya ng isang box. Ilan ang laman?
Oh, guys, Kitang rider pa ang naghatid.
Ay si Kulot nga inabala namin, inaghahalo ng hollow block doon sa kanila at gagawin niya ang bahay.
Oh, tingnan nyo naman. Oh, alam niyo, naghahalo pa ako, guys.
Tingnan nyo.
Tingnan nyo kung gaano kaputi.
<laughs> Wait, ipakita mo yung likod. <laughs> Ang puti. Ayan guys, ang pizza. Ayan.
Hi guys, pizza, pizza, pizza. Tara.
Yan, maalam na po si Gamag Maneho dahil siya po ay rider nung sinaunang kapanahunan niya.
Ipasok mo sobra, Beshi.
Ipapasok sa Bray, akala mo siya yung maalam maglabas. Ayan guys,
Si Mano yata ay tulog, bubulabugin namin.
Si Mano ay nakatulog dahil siya ay paldong-paldo kanina sa live.
Kaya nga,
50 million po ang sinabi.
Tapos nakapanghilat
<laughs> May nakapanghingi ng tulong. <laughs> Eh, malapit na kami sa bahay ni Manuel.
Natatay ka pa?
Uot, kanina ko pang pigil na pigil sa motor. Ako di ni makiki ano.
Kaya si Ilip sa punta din daday ng tae kinalagay naman ba?
Kaya ako'y madaling-madali na kababagal. Ako'y lalabas na ang aking ano. So guys, change destination kami ngayon dahil si Manuel pala ay wala si Ilaya.
Ano kay Manuel?
Siya ay nasa ilalim ng lupa, nagtatago.
Ngalay na ngalay na ang aking paa din sa kanyang pizza.
Ang hirap ng ano.
Ngayon, may nakitang toko, kapamilya ni Kulot siya sa Sampaloc. Ayun, nandoon. Ayan.
Lusong na.
Kakaawa naman, hagya na nga makaarangkada sa pag-ahon.
Hagya naman. Kaya nga. Yung pala'y wala din si Mano.
Alam na magsuswimming eh. Alam na ang mga binti na rin, puti-puti pa. Dahan-dahan po. Go. Lubak, lubak, lubak. Ayan po, may TMO po tayo for today's vlog. May TMO. Bawal po siyang iwanan. Ayan. Yan. Dahil sila ay rider na. Riding in tandem.
Diyos ko, ang galing ng daan ng bahay ni
Kita mo, si Manuel ay nasa ilalim ng lupa.
Sakay na po.
Si Ponsyana ah.
Ang ina hindi na matuto, siya lagi ang karak lang.
Ba't nga kayo nandito?
Nasaan ang gamit mo?
Manuel na kande.
Ito?
Utas na kami sa iyo.
May regalo nga kami sa'yo.
Regalo nga kami sa'yo.
Mag-swimming tayo.
Magsiswimming tayo, bebe.
Magsuswimming tayo, bebe.
Yee!
Di! Magpasalamat ka kay Ate Bea from London.
Wait lang, kagigising ko lang. Eh, wait lang.
Hoy, yung babaeng kakagising lang pero ang daming mga pinasa-shoutout. <laughs> Guys, yung kakagising lang ng tao pero ang dami mong ipinasa-shoutout.
Parang mga hudas eh.
Tolero pa ang utak. Manuel, alam kung bakit ako nagmamadali kanina-kanina pa. Sasabog ng tae kong siri.
Tay-tay na yan! May ilaw naman pala din eh. Ayaw buhayin.
Best friend, sobrang
Hoy, ari isa, paikot-ikot pa.
Ba't ka punta natin?
Wala, dyan lang, dinalang ka lang namin yan kasi umasa na na may swimming eh.
Eh, ba't kaya ang sistema niyan?
Ay, di ka, naghahalo ng buhangin at inabala pa namin.
Madalang ko lang.
Putang.
Thank you kay Ate Bea.
Oo. Ate Bea from London.
Ate Bea from London, thank you sa pizza.
Antok ka pa?
Tangina mo, hindi mo.
<laughs> Naku, nahimatay! Isugod sa ospital! Emergency! Yan po, ang dami po naghatid ng tulong sa may karamdaman.
Oo eh.
Ba't parang si Nanay Unyas?
Sige, unan.
Tigilan mo ng video. Wala na sa wish ang tao eh. Bubidyo ka na bubidyo eh.
<laughs> Guys, ito po ang pangalawang bahay ni na Manuel. Dahil mayaman po sila, lima po ang bahay nila. Ay, hindi pala. Guys, ito po ang pangunahing pinagkakakitaan ng mami niya. Sa mga order po ng ano dyan, Walis Ting Teng, mag-order na po, ipapa-JNT po ni Manuel. Bukas sa bukas. Ay, nagkatrabaho pa si Manuel. <laughs>
TNT.
Shout out po sa kanila. Kay Barack Obama. At saka kay Kuya Marlon. Hi, yan. Ayan kasi Yana.
Umama. Yeging.
Ay, ayan.
Ayun ang yana.
Magkamukha kasi.
Ang sipon yan.
<laughs>
Magkamukha. Ay, ari mataba, ari hindi.
Shoutout kay Ate Rosel. Si Rosel, guys. Si Ate Rosel. <laughs> Si Yan, nawala na sa huwisyo. <laughs> Guys, ang gaganda ng kawong, oh.
Yung sumilip na bakla.
Yun, sumilip.
Hindi naman ito.
Nasaan ka? Nasaan? <laughs> Ay, hindi man kita eh. Grills eh. Ayan. <laughs> Shoutout kay Ate Rosel. Ay, si Ate Judy. Ba't sino si Rosel? <laughs> Ba't para kang ano dyan, nasa jail? <laughs> Eh, binubuhis ito ang kaluluwa ni Manuel. Kakatulog lang eh.
Lagi yung tulog eh.
Tagang itlog niyan.
Aray, dirakot ni Sisi.
Sabi may nagkakano kay Manuel sa live. Sabi eh, kung ano daw ang kay Manuel na ano, kung saba daw o ano, ano, lakatan.
Oh.
Ah.
Sabi ko, lakatan ho sa laki.
Patingin niya.
Ano ba, pag namasagin ko eh, napapakalman nyo.
Yung pagtakbo at kaya
Ano? Oy, oy, Leps, anong gagawin mo dyan?
makikita niyo ako kanina pang sasabog.
Ay,
Bago, naidaan pa sa bako.
Oy, kasama kami hanggang CR.
Urong sulong. Baka masuntok ang mukha mo.
Kasama kami, wala kang magagawa. Oh, di. Wala din palang pintaw.
Umalis ka diyan at urong sulong. <laughs> Umalis ka diyan. <laughs> At babasahin ko ang mukha mo.
Okay.
Yeah! ASMR. Umalis ka na, umalis ka na.
Guys, pinagsaraduhan na ako ni Lips.
Umalis ka. Ay, pakita ba? Pakita ba?
Guys, pinagsaraduhan na ako ni Lips. Tingnan nyo.
Diyan ka na. Urong sulong sa iyong aking poops.
Buksan mo, aray.
Ba, abnormal ka?
Diyan ka na nga.
Diba?
Ano nangyari?
Ang normal mo ang pawis.
Kundi uminom ng serpentine, nasasakit ng tiyan.
Iman daw.
Hoy, ano gang inilabas mo, lubed?
Di ba pawis ka?
Lubid data eh.
Tubig nga na ang sakit.
Yung tubig pala.
Bago iniladaan pa sa lubak-lubak.
Paano?
Urong sulong ha.
Kaya pala ako'y pinalis, maririnig ang lagapak ng ano.
Ay, malay.
Naalala ko yung si Ate Des, eh. Yung uwid yung umutot dumaan.
Manuel, ano naman niya? Ibigay mo na kay call center.
Sabi ko,
Oh, ibigay mo na naman na kay call center.
Oh, nasira nga ang electric pa nila.
alin ka?
Dinambahan ng aking ano.
Ay, di naman namin yan. Di naman akin yan.
Hoy, dinambahan ng aking electric fan. Ay, diwas ah.
Ano masabi?
My name is
My name is Chick.
Diyan sina.
Babalikan ako dito na sa live.
My name is John Cena.
Lakad na! Lumayas na kayo!
Ay, wala pa isang ligo si Mara.
Maggayak ka at kasama ka.
Ala! Parang may hudas eh.
Pawisan, ah, pawisan.
Lumakad na kayo.
Hoy, nga naman makatotok. Baka napatay ka sa pag ako'y nabas yan.
Ay, may i-upload nga pala ako.
Ano kayo ba? At tutok na tutok?
Maganda buhok yan.
Tara na, yan ang ulan.